May tanong dito.
Hmm.
Paano daw, Ustad, pag ang pera mo na ipahiram mo sa kaibigan mo, zakat ba daw yun?
Okay. Ngayon, ang tanong, ah, makinig, makinig. Mayroon kang pera, nasa kaibigan mo, ang halaga ay one hundred thousand.
Malaki, halimbawa. Naipahiram mo.
Nasa kaibigan mo. Take note. Pera mo yun. Milkiya, pera mo yun.
Pera mo.
Kasi pag-ari mo yun, kaya lang, nahiram.
Nahiram.
Dalawang uri ang naghiram. Mayroong naghiram matumal, may naghiram, anytime pwede mong singilin.
Kunin. Singilin. Tama, Ustad.
Pero nasa kanya, sabi niya, bro, pag kailangan mo pera, punta ka lang sa akin, nandito lang pera mo. Sige, anytime pwede mo masingil.
Pwede masingil.
Mayroon naman doon, hindi umahanap. <laughs> Kasi napakahirap singilin.
Mailap.
Okay. Mayroong nakautang, dalawang uri. Mayroong mailap.
Meron naman kasama pero hindi ba to?
Mayroong
Madali.
<laughs> Hindi ba lang?
maamo.
Amo.
Yung mailap singilin, walang zakat yung pera mo doon.
Walang zakat.
Yung mailap singilin, walang zakat ang pera mo doon. Yung maamo, anytime, pwede ka makasingil, may zakat yon. Pero take note, hindi pa rin ito napagkasunduan ng mga ulama yung pwede mong singilin, madali lang.
Yan talaga.
Ang pananaw ng ilan sa mga scholar, yung pera na nasa kamay ng iba na inutang, wala pa rin daw zakat.
Hindi pa.
Kasi wala daw sa kamay mo.
Wala sa kamay.
Nasa kanya. Eh minsan, nasa kamay niya, limang taon na.
Ah, tagal.
Hindi pa rin sasakatan.
Yung ilan sa mga scholar, sabi nila, five years mo bibigyan ng zakat pag nakuha mo na.
Ah, doon ka mag...
Naintindihan?
Oh.
Pero para sa akin, walang zakat ang wala sa kamay mo.
Kasi, hiniram,
Kasi wala sa kamay mo nga eh.
Wala kasi meron doon eh.
hiniram.
Bibigyan mo lang ng zakat yan isang beses lang pag nakuha mo na.
Ah, ayan.
Naintindihan? Yun ay kung inutang. Kung inutang.
Tama.
So naintindihan, hindi na pagkasunduan ng mga ulama ang pera na inutang sa atin kung mabibigyan ba ng zakat taon-taon o bibigyan lang ng zakat pag nakuha na.
Ah.
Naintindihan? Okay. So naintindihan pag pagbibigay ng zakat kung ilan ang saan binabase ang nisab?
Ustad, klaruhin mo yung pagkakuha na, Ustad.
Oo.
Ibig sabihin ba, pagkakuha ng pagkakuha, magbibigay ng zakat o paiabutin mo na naman ng haul?
Pagkakuha, pagkakuha mo, isang sabi ng ating mga ulama, bigyan mo na agad ng zakat kung five years, isang beses lang daw bibigyan ng ng zakat.
Pagkakuha mismo. Ah,
Pagkakuha mo, bigyan mo na agad ng zakat.
Zakat.
Isang beses.
Isang beses lang.
Beses lang. Ah, okay, Ustad.
Isang beses lang, okay?